Sa inyo tanan kaigsunan, mardaw hapon sa inyo. So, nuapit anay ta dire kay mo snack anay ta dire ah. Nako karon sa Caraskal, automatic na. Aw ana na. Aw way ka duwa snack anay ta. <laughs> Shout out na lang sa nagkuan ani dire, nagbantay na gwapuhon ra ba.
Vlog vlog lang.
Oh, vlog, shout out ko sa Tindero.
Ikaw ba ni Erwin Tindero?
Oo. Pagkaklase-klase ang ilang mga ligya. Diri anay ta kaigsunan kay sobrang sarap basta makatilaw tani. Ha? Oh. Dua. Lami kasi klase kaigsunan dari na oh. Lami ang ilang mga shoes ani pagkatimpla.
Nakakwarta na ka diha.
Oh, sir. Shout out na lang dire, sir, sa imong mga kaila.
Ay, shout out sa mga kailan ako diha sa nahay nga lugar.
<laughs> Nga tumit.
I love you tanan.
Sila. Dari ida man siguro ni asawa. <laughs> So kung gusto mo mare, dire ra sa Caraskal kay Igsunan kay automatic na nara man sa highway. Mobirada ra ta kay lami-lami jud ang atong pagkabirada. Pila man ite? Okay.
Pila ka to? Pila pila ini nga rin, ma'am?
Sobrang sarap. Snack na ta kay Igsunan kay grabe. Busog-busog jud ta ang atong pagkabirada, lami jud. Sarap. Pagkalami. Pabugnaw ta para energy ba araw-araw. Ano ra? Shout out na lang sa mga Salamat. <laughs> So, ano ra mga kaigsunan? So dire ra. So mao ni ang Caraskal. Caraskal ni Siza. Padlay pa ko. So automatic na. Ana ra. Bye-bye.